Hello guys, magandang morning! Magandang morning sa lahat. Good day everyone! Andito na naman tayo sa ating garden. Welcome to my vlog. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo ang aking ginawa dito sa aking fermented vegetables. Yung ating mga cut-off sa kusina, nilagay ko po guys sa timba. At ako'y, ito'y aking na-fermented for a few days now. At ipakita ko po sa inyo guys. <laughs> And it doesn't look good. <laughs> Pakita ko sa inyo what it's gonna be look like. No? Ito siya guys, oh. Been fermented for days. Ngayon, haluin po natin ito. Meron ito guys. Ito ang aking mga ano sa kusina. Yung mga cut off natin sa kusina. Alright. Tapos nilagyan ko ito. Meron ito guys, banana. Yung mga nabubulok na mga prutas or gulay, ilagay lang po guys sa balde. Lagyan mo ng tubig. At ito ay is fermented. Now ito guys ang aking apply sa aking garden. Ito ang kanilang fertilizer. Oo, yan po ang aking inilalagay sa kanila. Ngayon pupunta tayo sa ating garden at ito ay ating i-apply sa kanila, no? Yan. Guys, pupunta tayo sa ating garden. Ito guys ang ating, ayan oh. Ayan. Dito tayo sa ating garden. At ito ay mag-apply tayo ng ating fertilizer. Ito guys, hindi kagandahan ng amoy. Pero, okay na. So ako is meron <laughs> po ako guys ginawa na pagsalok sa kanila. Para-paraan lang, di ba? Para-paraan. O, ito ang ginagawa ko pagsalok. Ganito lang guys, oh. Yan ang ginagawa ko sa kanila is ganito lang, oh. Yan. Yan lang sa ano nila. Atin po silang i-fertilize. Fermented po ito guys, ng mga vegetables. Yung mga gulay ko na mga cut off, dito ko din nilalagay. Mga patatas, balat ng carrots, patatas. Ayan. Ganito lang po siya guys. Kaya maganda ang kanilang tubo sa halaman dahil ito ay galing din po sa <laughs> no, di ba? Ayan. Nakakailang balde po ako nito guys sa isang linggo. Ayan, may banana pa siya oh.
Ilalagay ko ito guys sa mga lalo na nagbubunga na. Yan, kailangan kasi ano sila sa mga nagbubunga na. Oo. Ayan, ito, salagyan natin ito. Kasi magbubunga na ito eh, oh. Ayan, oh. Ayan. Lalagyan natin ito dito. May mulch kasi siya eh. Ayan. Lalagyan natin siya ng, ayan, ating fermented guys. Ayan, ganun lang siya. Tapos ilalagay natin ang kanyang, ano dyan, diba? Ganito lang. Ang cute ng aking spade, oh. Itong mga dahon, kasi ang mga nabubulok ito guys na mga ating mga dahon, they all get rotten on the ground. Ayan. Kung meron kayong yung mga hinugas sa isda, hinugas sa isda, ganun din po guys ang ginagawa ko. Nagsasama-sama ko yan. Lalagyan nyo guys ng takip. Put the lid on. And fermented it for how many days? Ayan. Ito nagbubunga na rin ito guys. Oh. Tapos lalagyan natin ito. Bubunga na siya. Ayan. Lalagyan natin ito ng, ayan. Tapos mamayang hapon ako ay magdidilig na naman dahil mainit ang panahon namin today. Nasa 35 degrees. Ito yung nasa labas kasi guys. Kaya kailangan ko silang, kailangan kasi may moist. May moist kasi. Ayan. Gusto nila yan. Tama kasi nagbubunga na kasi sila guys. Ayan oh. Oh, this one as well. Tayo ay mag-abono sa kanila. Ito guys ay ano lang ha. Ito ay aking, para sa akin kasi guys, ito ganitong ginawa ko last year. No? Tingnan mo ito, bunga na siya oh. Oh. Dito lang ito guys sa paso kasi wala na akong space. Nagawa nga ako ng garden bed dahil wala na akong space eh.
Bunga na siya, oh. Daming bunga. Tsaka ito rin, akala ko ito hindi ito ano eh, mabubuhay. <laughs> Ito isang ito, itong bell peppers na ito eh. Bell peppers yan. Akala ko hindi siya mabubuhay. Dahil irapa ba? Ayan. Itong aking ano guys, meron itong fermented ko, meron itong balat ng saging or banana peel, guys. Banana peel, don't throw it out. You split it or you chop it. Chop, chop. And then you put it into a water. Tignan mo yan. There's a banana peel there. Oh. Tignan mo, ito yung nagbubunga na rin ito, oh. Oh. Lagyan din natin ito, guys. This is from the garden. Back to the garden. Recycle ba? Reuse. Recycle tayo, oh. Ayan. Marami akong lalagyan. Kasi marami nang mga may bunga, oh. Ito lang po guys ang nakakapag ano sa kanila. Kailangan kasi mag-organic kasi. Organic sila. Organic fertilizer. Ang isang ito. Bunga na rin sila, oh. Lagyan natin ito dito sa kanyang kuwan. Daming bunga. Doesn't smell good, but because it's been fermented. Ayan. Ito ang ating mga sili sa kabila. Ayan guys, oh, konti na. Pero meron pa ako isang timba doon. Isang timba pa. The whole week, makailang timba kayo, guys. Ito mo. Ito mo yung aking sili, oh. Ito ang laki na lagyan kasi namumunga na sila. Ayan. Ating bell peppers, oh. Ayan. Lalagyan ko rin ito.
Parang pagkain ng alams na, no? <laughs> Parang pagkain ng kwan. <laughs> Ubabs. Pagkain ng ubabs, guys. <laughs> Yan. Ito lang po guys ang aking libangan sa bahay. Pagkatapos ko sa aking garden, mamaya-maya akyat ako at magwa-YT na naman tayo. Pero ito guys ay talaga namang benefit lang. Ako, marami. Marami tayong mga ano dito guys na gulay. Maging masipag ka lang. Sipag ka lang guys. Hindi man tayo magutom ba? Kahit nasa paso lang. Even in just on the pot guys, you can do vegetables. Grow vegetables on the pot. Okay lang. Pero kailangan din alagaan ninyo. You just have to look after it. Then you get benefit after it. You know? Alam mo ako. Hindi ko sinasabing kumpara ko sarili sa inyo kasi you got a lot of them is even better <laughs> doing gardening than what I have. But ito kasi guys, ang laking tulong kaya. Laking tulong sa atin. Laking tulong sa amin, lalo na sa amin. Lalo ngayon, guys, ang hirap ng ano, at mga bilihin natin. Grabe, oy. Grabe ang ating mga bilihin ngayon. Move on tayo dito. Yan. Itong isa, maliit lang ito guys, pero bunga na rin siya. Kahit po sila guys, eh, maliliit ang kanilang puno, pero marami din silang bunga, dala nga po kasi guys, ng kanilang sustansya. Ganito po guys ang ginawa ko talaga. Walang iba akong pinang-ano sa kanila. Kung meron akong mga hinugas sa aking kitchen, may hugas sa bigas, hinugas sa isda. Maganda po kasi yan sa kanila. Guys, ang mga hugas kayo ng isda, ano ba kayo sa isda? Ano lang nyo po guys, ang pinahugasan nyo, ilagay sa balde. No? At yun ang pag-anuhan nyo guys ng mga cut off niyo sa kusina, except lang po sa onion at saka sa kamatis, no? Ilagay lang sa balde.
At iyon ay ang kanilang ipang-water sa kanila at po ang kanilang i-feed sa kanila. Kasi nga po is maganda sa kanila yun guys. Sa ating mga halaman, mamulaklak man sila o magbunga man sila, maganda po yan sa kanila. Ayan. Ganito lang po guys ang aking ginagawa sa aking mga tanim. Kasi alam niyo naman ngayon, napakamahal guys ng fertilizer. Ayan oh, maliit lang ang kanyang puno pero dami niyang bunga. Oo. Ayan guys, oh. Thank you so much guys for watching. Thank you so much for watching.